Tara at pag-usapan natin ay isa na namang pagkakagulo sa backstage dahil sumugod daw si Julia. Buti na lang at naharangan at napagtanggol ni Gerald si Kim kay Julia. Pati nga Showtime staff ay inawat ang dalawa.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang bandang three p m ay si Gerald ay pumunta ng Showtime para sunduin si Kimmy at ihatid sa kanyang kondo. Habang sinusundo ay biglang dumating si Julia at dito nagkainitan sila Kimmy. Kaya naman inawat agad ito ni Gerald at mga staff na hin- para hindi magkagulo sa studio. Si Kim ay ayaw ng gulo kaya iniiwasan niya si Gerald. Ang kulit ni Gerald kaya lang pinagbigyan niya. Sumugod din si Meme Vice para alamin ang nangyari. Sabi nga ng fans, "Hoy Julia Barretto, yung boyfriend mong babaero. Doon ka magwala at huwag mong idamay ang galit mong si Kim Chiu. Nananahimik si Kim Chiu at ginugulo ng jowa mong babaero. Palibhasa laos na, gustong nang gamitin si Kim Chiu para umangat na naman ang karir niya. At huwag kang mag-alala, never babalik si Kim Chiu sa jowa mong babaero at never niyang iiwan si Paulo. At huwag na huwag mong tatarayan si Kim Chiu, wala kang karapatan, masikat si Kim Chiu, di hamak sa'yo, kaysa sabihin mo ng jowa mong babaero na tigilan na siya niya yung panggugulo kay Kim Chiu dahil mananagot siya kay Paulo." Sabi naman ni Ruth Nueva, "Kaya ng meme, bakit kay Kimmy siya nagagalit? Doon ka sa ex mo Gerald, siya ang humahabol kay Kim. Please, kailangan mo rin mapag-usapan ang sarili mo. Leave Kim alone. She doesn't care about your ex Kim Chiu. Have Paulo Avelino, mas guwapo pa sa ex mong Gerald. Habulin mo siya, hindi siya si Kim or kasi laos ka na. Not like Kim Chiu, a lot of endorsement and project. Huwag ka nang makisawsaw. Don't forget your ex. Womanizer, remember he cheat on Bea Alonzo with you. You should know Kim doesn't give a second chance." Kaya nga, yan lang naman ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.